Vendors Party-list bumisita sa bayan ng Bauan, Batangas para maghatid ng pagbabago sa mga maninindang Batangueño. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Ala eh, palagi kong naririnig sa mga tindera at tindero rito sa amin sa Batangas na gusto nila makilala ang Vendors Party-list. Sobrang saya kasi nila na sa wakas ay mayroon nang nagtatanggol sa kanila sa Kongreso. Makakarating kaya sila rito sa amin sa Batangas? #ICTrackRecord.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na aktibo pa rin ang Vendors Party-list sa pagsasagawa ng kanilang Suyod Palengke Initiative at sa katunayan ay binisita kamakailan ni First Nominee Tita Malou Lipana at Fourth Nominee Deo Balbuena o Diwata ang probinsya ng Batangas na kilala sa mga delicacy nito na lomi at kapeng barako. Pero hindi lamang nakafocus ang partido sa mga piling maninda at produkto na tutulungang iangat ang kalidad at bibigyang rekognisyon dahil katulad ng nakagawian ng Vendors Party-list, iniisa-isa nila mga small business owner anuman ang produkto ng mga ito upang higit pang kilalanin. Sa pagbisita ng bagong partido sa Bauan Public Market sa Batangas, inihayag ni Tita Malou Lipana at Diwata ang layunin ng Vendors Party-list na tulungan ng bawat maninindang Pilipino na makamit ang nararapat nilang karapatan at siguruhin na makatatanggap ang mga ito ng respeto at tratuhin ng pagkakapantay-pantay. Ang layunin na ito ng Vendors Party-list ay hindi lamang upang tulungan ang mga tindera at tindero na maiangat sila mula sa kasalukuyang sitwasyon nila sa buhay, kundi upang palaguin din ang ekonomiya ng bansa sa tulong ng mga maninda at kanilang mga natatanging produkto at serbisyo. At yan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Daryl Justin. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.